Ang istoryang ito ay tungkol sa isang taong handang harapin lahat ng hamon ng buhay sa ngalan ng pamilya, pag-ibig at pangarap.
Pare, kamusta yung asawa mo?
Asawa ko.
Magalit sa atin yun.
<laughs> Walang problema yan. Ah, walang kwenta yung asawa yon. Wala kwenta. Ah, huwag malalahanin yun. Jesse, tigilan mo yan, ha? Tabi ka.
Oh, Jessie! Hoy! Jessie, nakikinig ka ba?
Kuya, naglilinis pa ako. Saglit lang po.
Pagigib mo nga ako ng tubig! Bilis! Maliligo ako! Bilis na!
Hindi mo naman ako kailangan saktan, kuya.
Bilis!
Eh. Sunod naman ako. May ginagawa pa ako eh.
Ay naku, ang tatay lasing! Walang kwenta mga tao dito!
Ay, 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 ano ba ang ginagawa mo dyan? Tabi ka! Ang
Naglilinis po si nanay na...
Manahimik ka, ha?
ingay.
Matulog ka na dyan! Lasing ka!
Eh kuya, ingay-ingay mo eh. Baka magising si nanay.
Wala akong pakialam kung magising si nanay. Magsasalita ako hanggat gusto ko. Pwede ba? Bilisan mo nga!
Ano na naman bang ingay na yan? Nagpapahinga si nanay, baka magising.
Yung magaling mong kapatid, pagsabihan mo. Inuutusan ko na kumuha ng tubig pero ayaw.
Eh, sira ka pala eh. Sa laki ng katawan mo, pati pag-iigib, iaasa mo pa kay Jessie?
Tama na ate. Susundin ko na lang si kuya.
Bilisan mo!
Ah, Tay? May kinita na ho ba kayo? Kailangan ko kasi ng pera eh. Paubos na ho kasi yung gamot ni nanay. Pambili ko ho sana.
Bastos ka ba? Ang dami kong ginagawa dito eh. Di ba ka na makaantay sa bahay?
Tay naman.
Yung nanay mo, walang kwenta yan. Walang kwenta. Tulad mo, walang kwenta yan. Walang pakinabang!
Sa ating dalawa, Tay. Sinong walang pakinabang, ha? Sino nag-iisip sa pamilya? Pagkatapos ni nanay na buhayin tayong lahat? Ngayon siya naman ang nangangailangan. Bigla-bigla niyo na lang siya tatalikuran. Anong klase kayong ama, ha? Konting tulong lang sana, Tay. Naghihingalo kasi si nanay. Hindi niyo ba maintindihan yon? Hindi niyo ba alam na pati kami mga anak mo napapabayaan mo na? Hindi mo ba alam yon? Kaya nga ganyan ang ugali ni Kuya eh!
Nagkaganon lang si nanay, tinanggalan niyo ng sarili niyo ng responsibilidad sa aming lahat? Padre de pamilya ka. Hindi mo ba naiisip yun? Pero tayo ako nag-iisip ng lahat ng yun eh. Iniisip ko sana isang araw, maging masaya tayo lahat. Buo, masaya, walang sakit si nanay, maayos ang ugali ni kuya. At ikaw, napapahalagahan mo kami. Nadidisiplina. Pero hindi eh. Kasi sarili niyo lang yung iniisip niyo. Alam niyo tayo, kung may karapatan lang akong pamimiliin ng ama, hindi kayo pipiliin ko. Sana, hindi na lang kayo.
Ha, lasing na naman.
Matugan. Jesse!
Po.
Nagugutom na ako. Jesse!
Po!
Dalan mo ako ng pagkain dito!
Nakahain na po, kain na tayo.
Wala na akong gana kumain. Sige, kayo na lang.
Jesse, dalan mo ako dito!
Wala na ba kayo ibang alam kundi utusan ng utusan si Jesse dito? Ano ba tingin niyo sa kanya dito? Katulong? Nawalan na ako ng gana.
Hanggang dito na lang ba talaga ang buhay ko? Mahirap. Walang pagbabago. Hanggang sa mamatay. Tapos si nanay. Diyos ko. Diyos ko, tulungan niyo ako. Gusto ko na bumitaw. Ang hirap-hirap na po eh. Parang hindi ko na kaya. Hindi. Kailangan ko ipagamot si nanay. Si Jessie. Kahit siya man lang, kahit siya man lang sa amin makapagtapos. Tama. Lumaban ka pa. Laban pa. Kaya mo ba to? Malalagpasan mo din lahat, lahat ng to. Mapapatunayan mo sa kanilang lahat na magtatagumpay ka. Balang araw mapapagamot ko rin si nanay. Tutuparin ko lahat ng pangarap ko sa pamilya ko.
Nay, papaload lang po ako ha. Kukontakin ko lang po sila Chang. Baka sakaling makadilihensya ako ng pera, pandagdag ho ng pambili ng gamot niyo. Sige po, Nay.
Hello, Direk. Oo, alam ko na yung ginagawa ko. Naghahanap na rin ako para dyan sa role. Hello? Direk! Hello? Ngayon pa naman nawala ng load, oh. Excuse me, miss.
Ano po yun?
Talent manager kasi ako tsaka producer. Naghahanap ako ng talent ngayon para sa isang indie film.
Parang artista ho?
Sa tingin ko may potential ka naman eh. Oh, ito ang calling card ko. Tawagan mo ako kung interesado ka. By the way, I'm Paolo.
Pasensya na kayo, Nay, ah. Wala na po kasi akong nadilihensyang pera eh. Hayaan niyo po. Gagawan ko ng paraan. Ano kaya kung tanggapin ko yun? Wala namang masama kung susubukan ko eh. Baka sakaling magkaroon ng pera para sa gamot ni nanay. Sige, ite-text ko na si Paolo. Um, alis po muna ako, Nay.
Ah, hello, Paolo. Ako to si Hazel. Yung nakilala mo kanina sa tindahan. Ah, yung tungkol sa offer mo. Mm, tinatanggap ko na.
O talaga? Sige ah. Aasahan kita bukas. ten A M story conference muna tayo, tapos shooting na agad. Itetext ko na lang sa iyo mamaya yung iba pang mga details. At kung saan man tayo magmi-meet. O sige, thank you.
<laughs> Oo, sige, sige, sige. Maraming salamat ha. Sige, bye-bye.
Ate!
Ah, Jess, nga pala, pagpasensya mo na si tatay at si kuya ah. Ganun lang yung mga yun, pero mahal ka nun. Tsaka, para na rin kay nanay.
Ano ka ba, ate? Okay lang yun. Tsaka, sanay na rin naman ako. O, sige na, ate.
Ingat ka.
Bye, ate.
Bakit ako na lang lagi? Bakit ako na lang yung nasasaktan?
Cut! Good take! Alam mo ba, Hazel, may potential ka. Kaya gustong-gusto ta kunin bilang artista ko eh.
Salamat ho.
Alam mo ba, Hazel, malaki ang future mo. Lalo na kung sa akin. Baka kailangan mo ng extra income.
Ho?
Extra income. Baka kailangan mo.
Ha?
Hazel, okay na yung gamit mo. Ready na yung car.
Salamat ha.
Hazel, huwag mo kalimutan inaalok ko sa'yo, ah.
Sabi sa'yo, may potential ka eh. Kayang-kaya mo yun.
Hindi naman. May malalim lang talagang pinaghuhugutan.
Ah, uh, siya nga pala, regarding dun sa talent fee. After two weeks pa natin makukuha yun. Kasi medyo nagka-problema sa production eh. Pero agad-agad makukuha natin kagad yun.
Ganun. Ah, sige, sige. Salamat.
Tara.
Tulong! Tulong, mga kapitbahay! Tulong! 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 Bakit?
Jessie, anong nangyari?
Hindi makahinga si nanay kanina pa eh.
Nasaan sina tatay at Kuya Andrew?
Hindi pa sila bumabalik eh. Kanina pa umalis.
Ay?
Ate, kailangan na natin siyang dalhin sa ospital.
Hazel, huwag mo kalimutan yung inaalok ko sa'yo, ha?
Sige, Jessie. Akong bahala kay nanay. Uh, alis muna ako. Magdidilihensya lang ako ng pera, ha?
Sige ate, mag-iingat ka ha.
Nay, alis mo muna ako, ha? Ha? Antayin niyo ako, ha? Sige, Jessie. Alis na po naman ako. Paolo, ikaw na munang bahala kay Jessie at kay nanay, ha? Magdidilihensya lang ako ng pera. Babalik din ako kagad.
O sige, ako nang bahala.
Maraming maraming salamat, ha? Salamat talaga. Sige, mauna na ako.
Ayos ka lang ba? May problema ba? Akala ko ba okay tayo?
Hindi ko naman talaga ginusto to eh. Ginawa ko lang to para sa, para sa nanay ko. Kailangan ko kasi ng pera eh.
Alam ko, hindi man ito ang malaking halaga. Pero tingin ko makakatulong to sa'yo at lalo na sa pamilya mo. Sana tanggapin mo to.
Sa panahon ngayon, wala akong karapatan na tanggihan to. Lahat-lahat gagawin ko para sa nanay ko. Ano nangyari? Sabihin niyo sa akin, ano nangyayari? Nay! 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 Nanay naman eh, bakit mo ako iniwan, Nay? Sabi ko, antayin mo ako eh. Hindi pa nga ako nakakabalik eh. Nay, ito na yung pera na yun. Nay, mabuhay kayo, Nay! Nay! Nay naman eh, naman! Nay, magising naman kayo, Nay! Nay! Bitawan mo ako! Nay!
Asan ka ate nung nawala si nanay? Akala ko ay baka kay kuya tsaka kay tatay pero magkakaparehas lang kayo lahat.
Hindi niyo alam kung anong isinakripisyo ko para lang mabuhay si nanay! Hindi niyo alam. Akala niyo ba madali sa akin tanggapin to? Ha? Alam niyo ba kung ano nararamdaman ko ngayon? Ako kasi yung nag-alaga kay nanay eh.
Tama na! Patay na ang inay! Ngayon pa ba tayo mag-aaway?
Pare-pareho tayong nawalan. Pare-pareho tayong nagkulang. Pare-pareho tayong nagkakamali. Pero mga anak, kahit wala na ang iyong ina, sisikapin natin makapagsimula muli. Sisikapin natin maging isang pamilya. Isang pamilya pa rin tayo. Pilitin natin magbago.
Ilang ulit mo na itinatanong sa'kin kung hanggang saan, hanggang saan, hanggang kailan, hanggang kailan magtatagal ang aking pagmamahal, hanggang may himig pa akong naririnig dito sa ating daigdig.
Naging masakit man ang pagkawala ng ilaw ng kanilang tahanan, hindi ito naging hadlang upang makapagsimulang muli ang kanilang pamilya. Ito ang nagsilbing aral at inspirasyon sa kanilang lahat upang maging mas matatag sa bawat hamon ng buhay. Sila ay namuhay ng simple, ngunit puno ng pagmamahalan at pagkakaunawaan. Sa lahat ng pinagdaanan ni Hazel, iisa ang kanyang naging sandigan:
Hanggang may musika akong tinataglay, kita'y iniibig.
ang Diyos na siyang lumikha.
Giliw, huwag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawang lumayo sa iyong piling. At nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal.